Ito pala ang gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza ngayong bakasyon. Nagpahayag na nga si Alden Richards na ang gagawin niyang pagpapahinga sa pagkarami-rami ng trabahong ginawa niya noong nakaraang taon ay tila pagbabakasyon naman ang hanap-hanap nito, at sa muling pagbabalik niya, usap-usapan rin ang pagbabalik niya sa All Out Sunday na talagang alam natin na pinagkakaabangan talaga ng lahat ng AlDub Nation dahil hindi na nga nagagawa ni Alden Richards ang ganitong pag-host ngayon dahil nga naman ay nabaon siya sa trabaho patungkol sa ginawa niyang movie. At pagdating naman kay Maine Mendoza ay wala itong panahon dahil na rin sa busy or hectic niyang schedule pagdating naman sa Eat Bulaga. Ngunit ang tanong dito, hindi ba sila nagkakaayaan ni Alden Richards sa kani-kanilang show? Dahil kung tutuusin ay pwede naman silang mag-guest dito sa either ng show nila. Si Alden Richards ay pwedeng-pwedeng mag-guest sa Eat Bulaga na alam naman natin na ang Eat Bulaga ay kahit sino at kahit anong network ka pa ay pwede kang bumisita. At pagdating naman kay Alden Richards, pag-guest naman ni Maine Mendoza ay dahilan nito ay ang pagpopromote niya. Kaya ang maganda dito, ito ay nakasunod lahat sa gagawin movie ni Alden Richards at Maine Mendoza sa produksyon ng Myriad. Yan naman talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation na mangyari ngayon dahil ang pagkakatotoo nito ay matagal na rin na inaantay nito ang pagbabalikan ni Maine Mendoza at Alden Richards sa kamera at kahit sa isang proyekto man lang. Yan naman talaga ang dahilan kung bakit nagsisikap si Alden Richards at Maine Mendoza ngayon nang sa gayon ay hindi mabali kung anuman ang kanilang sinimulan. Hindi gaya ng dati na talagang tuloy-tuloy pa ang pagsasama nila. Ngayon ay napakarami na rin kasing humahadlang sa kanila. Kaya hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang serbisyong ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards, at ito pa rin ay tinatangkilik ng buong True-Blooded AlDub Nation.
Ayon kay Frenzy Mabasang, pagkakataon na nga ni Alden Richards para ipahayag ang tunay niyang nararamdaman kay Maine Mendoza. Ito naman talaga kasi ang inaabangan ng buong AlDub Nation, ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards sa publiko. Yan talaga ang gustong mangyari. Dahil na rin sa mga ginagawa nilang ito, ay talagang magandang ipahayag nila kung ano ang talagang gusto nilang gawin sa kanilang mga trabaho at mga pribadong buhay. Yan naman ang inaasahan ng buong AlDub Nation pagdating sa mga trabahong gagawin nila. Kung matatandaan nyo ay ginagawa na rin ito ni Alden Richards at Maine Mendoza noon pa man. Ngunit ang kaibahan lang nito, ang dati ay spontaneous sila at walang script na ginagamit. At talagang kung ano ang mangyayari sa live T V at sa set nila, ayun na ang kukuha na nila. Hindi tulad ngayon na napaka-matured na nila at kailangan na nila ng kilos na talagang naaayon at nasusulat. Maganda rin pagtuunan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang pag-arte. Diyan mo kasi malalaman na ang pagmamatured nila ay talagang hinahangaan na sa buong industriya. Hindi lang yun, maganda na rin na isipin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang future ng kanilang mga karir at buhay. Nang sa gayon ay hindi ito pagmula ng problema nila sa kanilang mga future. Hindi naman kasi ganito baliwala ang mga ginagawa nila. Ang mga ginagawa nila ay hindi lang basta sa industriya ng pelikula at telebisyon, ngunit hanggang publiko ay inaabot nito. Ang mga pagtulong na ginagawa nila sa publiko, ang mga magagandang asal na naituturo nila at nababahagi nila sa mga Pilipino. Yan naman talaga ang dapat tularan at ipagpatuloy ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hanggang ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang nakukuha nilang suporta sa publiko at mga buong True-Blooded AlDub Nation na hanggang sa dulo ay hindi sila iniwan nito. Ayon naman kay Pamela Sunday, ayon nga mismo kay Alden Richards at Maine Mendoza, ang ginagawang ito nila ay tungkol sa kanilang mga pamilya, ang mga pagtulong nila, at hindi lamang sa kanilang pangsarili. Ganyan mo talaga maihahalin tulad si Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ang kaibahan nila sa ibang mga celebrity, na ang mga tulong na ginagawa ay para ma-promote lamang ang sarili nila.
Kung matatandaan nyo, ang pagtulong na ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi nakabalandra o hindi man lang natetelevise. Diyan mo talaga malalaman na galing sa puso ang talagang tunay nilang ginagawa pagdating sa pagtulong sa buong Pilipino at mga mahihirap. Natatandaan nyo ang mga ginawa ni Alden Richards noong pandemic na kahit tayong mga true-blooded AlDub Nation ay walang kaalam-alam. Kung hindi pa nabash si Alden Richards sa publiko ay hindi maipapakita ng mga true-blooded AlDub Nation na insiders kung ano talaga ang ginawa ni Alden Richards pagdating ng pandemya. Truck-truck ang mga tulong na ipinamigay ni Alden Richards at nakuhanan ito. Ngunit bakit hindi ito pinagmamalaki ni Alden Richards? Dahil nga naman ang pagtulong ay hindi mo masasabi at hindi na dapat ipagmalaki. Ngunit dapat ding malaman ni Alden Richards na hindi naman talaga masama na ipabroadcast ang kanilang pagtulong nang sa gayon ay maka-inspired pa ito ng iba para gawin ng iba rin. Napakalaking halintulad nga rin ito ng ginagawa ni Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, nung kabagu-baguhan pa lang ni Maine Mendoza sa Eat Bulaga, ay naawa siya sa isang nanay na walang T V. Agad-agad niya ito na binigyan ng T V na gamit ang kanyang sweldo. Alam naman natin na kasisimula pa lang ni Maine Mendoza noon at hindi pa siguro ganun kalaki ang sweldo niya. Ngunit bakit niya ito nagawa? Diyan mo talaga malalaman na itong dalawang ito ay napakaganda ng puso at kahit kailanman ay hindi ito masisira ng sino man lang ng mga bashers na nagpapakalat ng fake news para sa kanila. Diyan mo talaga malalaman ang tibay ng relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards noon pa man.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!